Inggitism. Sakit ng isang tao na kung ano ang meron ng iba, dapat mas bongga ang kanila. Kapag di nila makuha, sisiraan ka. Talaga namang isa ito sa kapatid ng mga chismosa. Ang taong may inggit ay laging namimintas, pero bulag sa sariling kapintasan. Mapagmatyag sa kilos mo kahit kabutihan naman ang pinapakita mo. Kagaling magpanggap na mabuting tao pag nakaharap ka, at pagtalikod mo ay may pagbabanta na sirain ang tagumpay mo. Gumagawa ng masamang kwento sa'yo, yan naman sila. Ang gusto ay mapahamak ka. Taglay mong kasiyahan ay ayaw na ayaw nilang mapasa iyo. Asam nila ay masaksihan ang pagbagsak mo. Sa mga inggitera, payo ko ay magbago na kayo. Inggit sa puso ay alisin dahil ito ay maaari makasira ng pagkatao mo. Makontento kung ano ang meron ka. Isipin bilog ang mundo. Kung hindi para sa iyo ang isang bagay ngayon, bukas makalawa ay mapapasayo ito. Basta magsumikap ka at gumawa ng mabuti sa kapwa.